Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po si Ram Haveria Junior P C R po ulit tayo ngayon. Ang ating topic po ay Qualities of a Drug Dependent. Okay, ito po hindi matanggap ng ating mga kababayan kung ang kanilang mga kamag-anak, lalo yung anak, ay na-involve sa paggamit ng droga. Hindi nila matanggap yan, hindi nila i-accept. Sasabihin nila hindi totoo. Yan po ang nangyayari sa atin. At minsan, pag nahuli anak nila, hindi nila matanggap yon, eh, naghahanap sila ng output na sisisihin na kung sino yung nagkamali. Minsan nga, law enforcement pa nga. Sabihin, eh, hindi, mali kayo, hindi yan drug addict. Ganyan po ang sinasabi. Okay, ito po ay based on experience po. Dahil ako po ay na-expose sa mga drug personalities at nakikita ko po yung kanilang mga qualities. Ayan po eh, nakikipagdebate. Kahit abutin kayo ng isang araw na, na debate, kaya niyang gawin yan. Pero ang, ang sa totoo lang, eh, paikot-ikot lang ang pinag-uusapan ninyo. Ganyan po ang drug addict. Ngayon, sa una, okay po yan. Pero pag nalulong na yan, yan, ibig sabihin talagang dependent na. Ang ginagawa po niyan unang-una, kung yan ay may trabaho, o yan ay nag-aaral, estudyante, hindi na po yan papasok. Ma-, magpupuyat yan hanggang madaling araw, tapos matutulog pag lobat na. O ibig sabihin, wala nang effect yung droga. Manghihina na po yan. So maghahanap na naman kinabukasan yan. Hanggang sa maawol sa trabaho, tanggal sa eskwela. So wala nang kikitain niya kung yan ay nag-awol na. So mangyayari dyan, pag siya'y naubusan na ng kanyang kinikita, manghihingi ng pera yan. Kung yan ay magulang o asawa, hihingi yan. Pag nanghingi na yan at wala na mahingi, wala na kayo maibigay, uh, tinuturo ko yon. Sabi ko, magnanakaw na yan. Uh, magnanakaw na yan, mawawala na yung mga gamit ninyo. Ganyan ang gagawin po niyan. Pag wala na rin po manakaw yan, mga away na yan. Yan ang sinasabi ko. Yung part na yon, yung stage na yon, sinasabi ko nga, may sa mga kamag-anak. O pag umabot na yun doon, sinasabi ko yung sunod-sunod na sequence na yan, yan eh, baka may mamatay na sa inyo. Yan. Kaya iba, pinaparehab na. Kasi kailangan na talaga yon. Yun ang mga problema ng mga ito, mga dependents na to. At yan eh, kaya kayong bolahin yan. Kaya may meron pa akong magulang na ex-police pa. Sabi niya, paparehab yung kanyang ano, kanyang anak. Sabi ko, ito usapan natin, huwag niyong kakausapin yan. Kasi baka bolahin kayo. Maliwanag usapan. Sabi, oo. Eh, yung dinitain namin, Inuuntog yung ulo sa pader. Sabi niya, wala akong utang na loob sa'yo. Kinakausap ko mga ama. Sabi ko, lumayo kayo dyan kasi gumagawa na ganyan pag uh, nakikita kayo. Abay, galit na galit sa akin. Ay, sige, bahala kayo. Sabi ko. Pag, pagbalik ko kinaumagahan, dahil dadalhin na sa rehab, pinagbigyan daw ng magulang. Sabi ko, ama, sinabi ko na nga ba ito eh. After one week, gustong bumalik sa akin at ipaparehab daw ulit yung anak niya. Ay, lukuhan tayo no, di ba? Kaya nga pag kayo paparehab ninyo, huwag niyong kausapin. Kasi lumayo kayo kasi nga, ikokonsensya kayo niya. Magaling yan, lalo kung asawa. Pagbibintangan niya, tamang hinala yan. Kaya nga yung ako, nagugulat sila, bakit alam ko kung ano ang pinibintang sa kanila. Sabi ko, ano sinasabi ng ano yun, kapatid niya? Marami, mga personal. Tapos babanggitin ko sa kanila kung ano yung sinabi sa kanila. Paano mo alam? <laughs> Kasi nga, hindi ko na sasabihin sa kanila. Sabi ko, secret. Pero kasi nga, alam ko kung ano yung iniisip nung drug personality. Basta, yun ay tamang hinala. Laging ganun ang ano niya, ang kanyang iniisip. At yun yung sequence, huwag niyong kakalimutan. Pag umabot sa ganon, huwag niyo na paabutin na makipag-away na sa inyo at sigurado may masasaktan na sa inyo yan. Pilitin po ninyong iparehab ko kagad. O, yun lamang po. Magandang araw po ulit sa inyo lahat.